Hulog. Magandang araw mga idol. So maghalo po tayo ng ating chemical na pandilig ng siling labuyo mga idol. Awaw. Awaw, wala tayo, magmask po tayo para safety yung seguridad natin. So kailangan tayo magmask talaga mga idol. Ayan. Yan, first nilagay natin ganito. Fungi spray. Ito po mga idol, oh. Bali, yung isang drum ay lalagyan po natin ng 10 scoop. Ito po scoop natin. Ayan. 10 scoop. Ang paraan natin para ma-prevent natin ang mahiwagang mga piste nga sa ilalim ng lupa ng tanim natin na puno sa ating tanim. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, 10 po ito mga idol. Lagyan natin 10 piraso, 10 scoop. Yan. 7, 8, siyam. O, tama na po ito. 10 scoop. Lagay natin. Ito mga idol, good for 1 drum only. Isang drum. So maglagay po tayo ng 2 kilo nga calcium nitrate. Ito po mga idol, oh. 2 kilo po ang lagay natin sa isang drum. Ito po yung silver fertilizer mga idol. <clears throat> Calcium nitrate with boron. Ayan. Wow, over tayo sa water. Kailangan nating bawasan kasi over sa tubig mga idol.
Over tayo sa water. Kailangan natin bawasan. Aha. Dagdagan pa natin ng 1 kilo ng calcium nitrate. Yan. Ayan. So ito yung panghalo natin mga idol ng humus na to. Ito po yung maka-condition or soil conditioning. Yan. Ito mga idol, oh. Para sa lupa ito mga idol. So, gumamit tayo ng gupit. Burol. Sabon. Tingnan nyo mga idol ha. Yung kulay niya, oh, itim. Yan. Parang charcoal. Parang charcoal pala to. Parang charcoal pala to mga idol. Yun. Humus. Para sa conditioner ng ating lupa. Conditioning. Soil conditioner and plant growth stimulant. Ayan, halo na. Halo na. Ano ba yun? Okay. Okay. So, tingnan natin mga idol ang nahalo natin na chemical para pang pataba ng ating siling labuyo mga idol. So, kailangan talaga nga ayusin natin paghalo para ma-mix ang maayos. Ayan. So, makita po natin ang ating sili ngayon nga nag-edad pa lang ng isang buwan mga idol. <laughs>
Tayo si partner nagdidilig na.
So ito po yung makita natin mga idol. O ay, baka magsasabi po kayo nga hindi totoo nga sinasabi namin or aming ginagamit mga idol na bagong mga chemical ngayon mga idol. So ito po ay 1 month year old.
1 month pa lang to mga idol ha. Yan mo. Tingnan nyo mga idol, mahigit na po ito dalawang dangkal oh. Kung dadangkalin mo yung siling labuyo natin. Kahapon pa po ito, nag isang buwan nung 11 o 10 or 11. Pero makita natin mga idol, wala, hindi pa to na-applyan ng ibang fertilizer kundi yun lang ang ginagamit natin na yung calcium nitrate mga idol, nitrate. Kanina nakita namin, pinakita ko sa inyo nung nagmix ako ng ating tatlong klase ng chemical. Nung una ay calcium nitrate, sa sunod ay fungi free, at saka para sa fungi mga idol ha. Saka nagamit po tayo ng soil conditioner yung humus mga idol. Yun ang ginagamit namin nito. At saka bago kayo maggamit mga idol ay 7 days ago from planting, gikan sa pagtanom mga idol. Ngayon ay ito po yung pag-apply natin. Makita natin ha. Kita ko sa inyo talaga mga idol, hindi tayo magdadamot. Ito po yung ating hinalong chemical para sa ating tanim na siling labuyo mga idol. Ayun oh. Isang lata ng sardinas ang bawat puno ilagay natin mga idol. So makita naman natin dito doon ang application sa una kong videos sa pagsimula pa lang mga idol. So bali pantatlo na po itong dilig mga idol. Every weeks tayo magdilig or every 7 days ago pwede tayo magdilig ulit. So makita natin ang ating siling labuyo mga idol. Hindi pa nga ito na applyan ng mga ibang klase na fertilizer at saka ibang klase na mga pampataba, kundi ang calcium nitrate lang inilagay namin at saka yung tatlo na yun pinagsama natin mga idol yun. At saka ngayon pwede na po tayo mag-apply ng triple 14, pero subukan natin mga idol, pero mag-ingat po tayo sa mga fertilizer ng ganyan kasi sensitive ng ating sili. Kahit kunti lang ang ilagay pero masira yun. Kailangan tayo magtisok ng triple 14 ay dito lang mga idol sa gitna. Mahigit isang dangkal ang distance para di masira yung roots niya o gamot. So thank you very much and God bless mga idol. So <clears throat> sino po yung hindi naka follow or naka-subscribe sa aking video, please na lang po paki-subscribe at saka <coughs> follow or i-click ang aking notification bell Para lagi kayong naka updated sa aking bagong mga videos about sa farmers. So thank you mga farmer and God bless. <coughs> Bye bye.